Ano man akong baso, guys. Agoy, ang mga ang mga nahong di man makita, guys. Hupo. <laughs> Wala man. Di ka dapat order. <laughs> Uy, kaya.
Sorry guys, di ko kakita guys.
Uy, kaya ang kinilaw, guys. Kilaw, oh. Mm, kilaw to, guys.
Ah, halang jud ay ang sili bang kay duha ra ka buok. Ay lola, lolo ga reklamo nimo.
<laughs>
Kay ngano ko mo palit ng halang tanan.
Among kinilaw, guys.
Kinahanglan imo daw eh, mopalit daw kabalik, imo daw paakan.
Maa! Saman. Mag-under ba na akong kuan? Manigot dahil may sabaw nga init, guys.
Bahal ba?
Dirito siya agi?
Dili.
O dito ra?
Oo.
Very good.
Pag di ni mahurot, guys, atin nining.
Di man ko siya mukha kinilaw.
Good eh. What?
Gamay ra ana.
Bago na guys siya.
Baka nakita na niwang na. Na lain na noon pagkaniwang ah. Nahubo.
Ikaw makita ko eh.
Ribansen guy.
Diba?
Korea buyag. May gani na ato ko ditong dapita kita.
Nung nabalhin na ang buto siya dito.
Ay ana-ana naman siya good.
Wala daw ay tag-iya dito, no? Yung kuan, yung kuan siya dito, ning kuan siya po, nibutang siya og iyahang kuan, isda.
Bilin siya. Wala ra. Balhin-balhin ra siya, wala siya oh. Sabaw guys. Nagkuha po sa ano oy. Dagko kayo ang noodles.
Noodles.
Hoy, magkaon daw noodles. Lutoon daw ning noodles. Dili kay half cook half cook.
Carrots. Noodles pod sabaw, guys.
Wala nakita. <laughs>
Noodles, guys.
Liliana lang. Mm. Nga.
Nakatira pa niya, wala na kikaon.
Ito na. Mamaya. Kaya may tinapay nga ako na ay kalaman nga. Crap.
Munta palit ka og bugas na nga Egyptian. Ngano hurot na day. Isa raman to ka kilo ang kuan diha day gikuhaan pa atong nauna day naghoseri pa kaduha.
Mm.
Ano kalain niya. Momento ra. Isa na dito ko dili uy, American man to uy. Kanang green, long green. Aw kani di na ni nanimaho.
Unsa day flavor ani?
Gulay.
Kaning isa, ah, kaning isa gulay pod nganong kuan man lahi man og kuan.
Mushroom og chicken.
Gulay din na tanan.
Chicken og
Lami tong imuha ngoy. Tong una ngoy.
ha?
Lami tong una tong imuha.
Nara oh.
Kana mo na siya?
Oh.
Kato may lami.
Kanang murag kuan.
Mushroom.
Ha?
Ang babae niya ingon niya. Eh, sabi na ko baboy.
Katong una ba?
Nara oh. Eh.
Ano una pa na silang magsimba mo lakaw.
Ano man sa orasa dahil?
Alas mag alas onse.
Nag-appointment alas dos. Guro.
Modiretso na na sila dito dayon. Ay uli nila ka ilong na sila mamaniud to.
Dugay na ba kayo? Ah, Manila.
Di man kay paunhon man na sila og paniud to.
Ito.
Alas dos paniudtohon naman sila ni Ilong, silang Ilong bala silang Ilong kay katong didto ko si Budlat. Paniudto naman siya daan din silang Ilong.
Gusto nang alas kwatro mo sa ilong.
Silang Ilong alas kwatro. Pero silang madam dili.
Gabi, alas kwatro.
Pagta si madam dito, maguna si madam og kaon. Dungan ni Ilong ang mga bata niya pa alas kwatro.
Grabe na siya.
Di man mo di, si Ilong di man niya pa kanong si madam nga pa dunganon sa ilang nga maguan London man ni Ilong ang oras ni madam nga maniudto.
Ang gani. Alas dos.
Alas dos dito maniudto sila. Nya ang katong sa mga bata nga pa unya na kay unya pa ang alas kwatro.
Si Lolo man. Si Lolo man gud na may sayo man yung tuig. Hmm.
So, na ilang paniud to, alas tres, alas kwatro, then alas singko. Sila yung dito, Irene, alas singko daw, paniud to pa.
Ha? Alas singko.
Ano na kuan man sa na kuan naman sila.
Kay mata unsang orasa mo mata?
Kaway ayo lagi. Si Lolo!
Ah, lulo lang.
Lolo lang!
Ano nagilak dito?
Sarado di ay. Wa man mi diha nang gawas.
Init kayo.
Ganahan ko to inyo.
Hmm?
Ganahan ko to inyo.
Kay kuan man, powder man ang iyang kuan ba? Hmm. Kuan man siya kanang unsay tawag ani? Yam.
Tumyang?
Nara o. Inani man iyang sabaw o.
Lagi.
Mild lang man siya. Sabaw ra man jud siya as in.
Fights na guys. Salamat sa pamahaw. Salamat sa pamahaw. Nakapamahaw na mi. Among pamahaw. Di ara.
Namahaw sa iyo kay
Kinilaw nga bulinaw. Kinilaw na bulinaw guys. Bye. Thank you for watching. Ano tama pamahaw? Mahaw kay di ko din tag.
Maggamos un oo.
Mamahaw ta mamahaw mamahaw na punta.
Wa mo magpalit para gamos?
Wala na gyud kay napamatay ginamos ikaw diha.
Awa na ib, puro na lang kuan.
Una. Ah.
Nauna naman gud ang kailangan, dili man ginamos.
Ha?
Dili man unod ang kailangan, una raman.
Un, ang puro na gani kuan. Gamay na lang kay ang lawot niya.
Nga anta mga anta.
Di na ni prituhon oy.
Asa?
Kani.
Tama na gamson.
Gamso na lang na.
Ay, prito na ko ng kuan diyan. Ay, ko na tubig nananay siya asin.
Ha?
Nananay asin.
Kani?
Katong kare-kare duwan, para asin. Ito lang pito.
Kani, then kani.
Asa? Ano niya? Ah, sibo. Sibo na. Wala ko. Anta, nga anta, nga anta. Og kinilaw. Mahaw na, mahaw, mahaw, mahaw na, mahaw na.
Uy, apart ng dagko, di ko ani mukaon.
Ano mali ka uno na nga.
Eh, lang to. Kay dagko. Gagmay yun kay madala maapil sa sibuyas.
Mm, gibang kayo ang kutsilyo.
Na. Kape na lang tayo eh. Mahili sa ani. Ay, di pa kay buntag man.
Kaya lolo lang.
Yeah.
Ganun na ra? Kuan di ay, daot ilang sakyanan dito sa Umm Al Quwain.
Lolo.
Giadto sila ni Utog.
Ah, katong pag-ato na Dubai.
Pag uli nila.
Mo gani. Gapon.
Mm. Ang tire.
May gani duol-duol na.
Oo.
Dala-dala kape niya, diri ra giinom.
Di man nakape, tubig man na. <laughs> Kape nga. Sa song si Budlat ron?
Wala. Kalit karon. Ugma lang na siya magsum kay mukaon siya daghan.
Celebrate niya isa na siya kabulan gikan bangagan iyang.
Wa pa day mahuman gyud ining.
Oy, ibig sabihin duha ka buok niyang opera katong naay murag tahi sa likod lang mo to lang?
Tulo!
Ambot lang.
Ha? Kay nagtaod ko niya brag hapon na may duha ka buok bagi sa likod niya.
Tulo!
Gibutangan man tog mga tape.
Lahi ra gyud.
Wala ako ako di ko maglantaw
Tulo iyang kuan, tulo.
No?
Bangag. Ngon siya.
Dili, ari ari, isa di ari, isa di ari.
Mm.
panga og iting.
Sa T V na gikuan.
Kay sige rag aray.
Tan-aw.
Lantaw.